Royal muna tayo. Tingnan natin yung mga sales sa Royal Duty Free. Ayan, kasama natin ang ating wife. Tingnan muna natin dyan. Pasok mo tayo. Eh, nawala na yung isa oh. Ayun oh. <laughs> Ayun na pa kami nag-ikot dito. <laughs> Nahanap lang namin mac and cheese. <laughs> Pero nakakuha na siya ng soft drinks. Tsaka fabric. Pang ano, laba. <laughs> Ito, ikot-ikot. Hinahanap ko ang mac and cheese. Hindi ko rin naman alam kung ano itsura noon. <laughs> Ayan, nakita namin yung mac and cheese. Ayun. <laughs> Ito. <laughs> Bibili namin yung mga bata. Paborito daw ng mga bata yan. Yan, kumuha na si Missy. Ayan. Okay na, happy na siya at nakabili na siya ng mac and cheese. <laughs> Ano kaya ang next bibili namin? Yun. Kumuha siya ng gatas. At uh, mas mura siya ngayon dito. Mura siya ngayon. Ayan. <laughs> Wala naman kami bibilin dito kundi para sa mga bata. At kami ay pagod na. Pero busog. Ay, kumain kami, di ba kanina? Uh, ayan. <laughs> Andito na kami sa cashier na agad. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun sila. Pipila na kami. At ito yung mga napili ng mga pamangkin ko. Uh, <laughs> souvenir item ng Cars Cars. <laughs> Babayad na tayo. <laughs>
Kasi four sixty-six na lang ito dito eh.
Mo, mababa na. Kasama din yan, ma'am?
Tulo. Kaya nag-din din ako ng
Pwede na ulit.
ano, isang daan lang yung wallet.
Yeah.
Yan ako din. Naka-D Y M kasi sa akin, kaya hindi ko pwedeng paltas ko eh.
Hindi naman, hindi naman.
Ayan. Nakabayad na tayo. Balik na sa service. Uwi na tayong bahay.